Sa ibang balita naman, higit sa ranking ng mga pinakamayaman ang tulong ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Ayon sa isang grupo, dapat taon-taong hingin yan sa mga opisyal para malaman kung nagpapayaman sila habang nasa pwesto. Dapat ding huwag takpan ang mga negosyo nila sa S A L N para malaman kung posibleng nakikinabang sa kanilang posisyon. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Senator Pangilinan. Senator Pangilinan.
Ngayong nailabas na ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng lahat ng dalawampu't apat na mga senador, nagkaalaman ng dalawa sa kanila ay bilyonaryo at maraming multimillionaire. Pero higit pa sa ranking lang ng yaman ang gamit niyan ayon sa grupong Center for People Empowerment in Governance. Anila, taon-taon dapat tinatandaan ang tala ng mga yaman para malaman kung nadagdagan ba yan habang nasa pwesto ang isang opisyal.
Dapat uh, i-compare yan from the uh, sa mga previous years, uh, lalo na yung year na uh, nagsimula ka sa government service o nagsimula ka doon sa posisyon na yon.
Diyan malalaman kung ang ilalago ay maipapaliwanag sa legit na paraan tulad ng sahod nila sa gobyerno.
Kasi siyempre, there must be something wrong if uh, you're uh, even if even if you are just in government uh, for a few years, biglang dumami yung iyong mga lupain, real estate, tapos marami ka pang condo, tapos at the same time yung bank account mo biglang uh, lumaki. Kung nagkaroon ng uh, ng uh, unusual uh, expansion that uh, uh, does not uh, sync or correspond with what you are getting from the government as your official income.
Sayang lang at ilang taong hindi isinapubliko ang mga S A L N mula noong twenty seventeen, kaya walang mapagkumparahan ang mga S A L N ngayon. Pero paano kung hindi tapat sa pagdedeklara ng yaman ng isang opisyal? Ayon kay Simbulan, makatutulong ang publiko sa pagsita kung may alam silang ari-ariang hindi idineklara sa S A L N. Kabilang sa mga dapat ideklara ang real properties gaya ng lupain o kaya'y bahay at lupa, kung saan ang may pinakamahal na idineklara ay sina Senador Raffy Tulfo, Mark Villar, Tito Sotto, Erwin Tulfo at Juan Miguel Zubiri. Kapuna-puna naman si Senadora Pia Cayetano na walang idineklarang bahay man o lupa. Si Escudero naman, nagdeklara ng limang real properties na minana niya pero hindi ito isinama sa pagsusuma ng kanyang assets.
Sa inilabas na S A L N, merong mga parteng redacted o tinakpan para raw protektahan ang kanilang privacy. Katulad na lang ng kanilang mga personal na address at address ng kanilang property. Pero meron ding nag-redact ng pangalan ng mga kumpanya kung saan sila may shares o business interest. Kasama sa mga nag-redact niyan sina Senador Robin Padilla, Loren Legarda, Erwin Tulfo, Joel Villanueva at Juan Miguel Zubiri. Mahalaga pa naman yan malaman ayon kay Simbulan sakaling may conflict of interest sa gobyerno.
Halimbawa, contractor yung business na yon, tapos ikaw pala binibigyan mo ng negosyo yung uh, yung uh, ano yung <laughs> yung kumpanyang yon na uh, isang uh, contractor company, no? So ma maano yan eh, kasi lalo na kung, that's why it's very important na itong S A L N uh, make accessible, to make it accessible to the media and to the public. Kung meron kang ibang source of income outside of what you are receiving from uh, the government as your official uh, salary, dapat banggitin din yun.
Kailangan din ideklara ng mga opisyal ng gobyerno ang mga kamag-anak nilang nasa gobyerno rin. Sa mga senador, pinakamarami ang labing apat na idineklara ni De La Rosa, kabilang ang sampung nagtatrabaho sa Senado. Sampu naman ang kay Senadora Imee Marcos, kabilang ang kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos at dalawa niyang anak.
Kaya nga yung dynasties din, hindi maganda, political dynasties, kasi uh, various government agencies uh, are supposed to be checking on one another. No? Halimbawa, yung may merong sa legislative branch, executive branch. Ngayon, kung kapamilya mo rin yung nasa ano nag uh, agency na nagbabantay, no, how can you effectively uh, have a system of check and balance kung kamag-anak mo?
Sa labing walong senador na may asawa, lima ang nagdeklara ng net worth kasama ang kanilang mga kabiyak na nasa gobyerno rin. Sa isang panayam naman kay dating Ombudsman Samuel Martires, kinuwestiyon niya si Senador Kiko Pangilinan sa hindi raw nito pagsama sa kita ng kanyang asawa na si Sharon Cuneta sa kanyang S A L N declaration. Sagot dyan ni Pangilinan, may complete separation of property raw sila ni Cuneta, kaya alinsunod sa Civil Service Commission at Supreme Court, mali raw si Martires at dapat daw mag-research pa ng maigi. Alinsunod sa C S C at S C rules, hindi kailangan ideklara ang ari-arian at kita ng kabiyak ng isang public official kung meron silang complete separation of property o di kaya'y meron silang prenuptial agreement. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four Oras.